Madalas sinasabi na masarap daw maging bata. Malaya, walang iniisip na problema at walang bigat na responsibilidad na dinadala. Puno ng pag-asa at saya ang pagkabata dahil sa walang katapusang paglalaro. Ngunit sa mundong ito, may laro na hindi dapat subukan ng mga bata. Dito, hindi garter at lata ang daladala, kundi pasan ang bigat at hirap ng buhay sa maagang pagtatrabaho.
Simula po pagkabata, naghahanap buhay. Kasi po doon lang po ako nakakatulong sa magulang ko.
Mahirap po. Kasi po yung wala pong pagkain dito. Tapos yun, ako na lang po dumidiskarte para makakain po sila.
Sa iba't ibang panig ng daigdig, maraming mga kabataan ang nawalan ng kanilang karapatan na maranasan ang kanilang pagkabata dahil sa masalimuot na karanasan ng maagang pagtatrabaho. Ang kanilang buhay ay nababalot ng responsibilidad at pangangailangan sa trabaho na hindi kaaya-aya sa kanilang edad. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, mula sa 31.64 milyon na populasyon ng mga bata, 5 hanggang 70 taong gulang ay 4.3% rito ay parte na ng child labor noong 2021. Umakyat naman ang mga bilang ng mga batang nagtatrabaho sa 4.7% mula sa 31.71 na populasyon noong nakaraang taong 2022. Maraming mga bata ang nawawalan ng pagkakataong mangarap sa maagang pagkamulat sa kahalagahan ng pera dahil sa matinding pangangailangan.
Sa Pinas, pumalo na umano sa 1.37 million.
597,000 dito o 68.4% ang maituturing na child laborer.
Samantala, tumaas sa mga kaso ng child labor o yung batang nagtatrabaho sa Pilipinas.
Isa sa 10 bata sa mundo ay nasasadlak sa child labor ayon sa International Labor Organization.
Kasi po, para po may pambili po ng pagkain.
Para po makatulong po sa magulang ko.
Sa barangay Kayquit Indang, matatagpuan si JB na nagtitinda ng cotton candy. Sa likod ng tamis na kanyang tinitinda ay nakatago ang mapapait na kwento ng kanyang pagkayod. Ngayong araw, alas 10 pa lamang ng umaga, ay nag-umpisa na si JB sa pag-asikaso sa kanyang paninda na cotton candy. Kadalasang makikita si JB sa bayan ng Indang, ngunit ngayon ay pinili niyang pumwesto sa barangay ng Kayquit dahil sa pagdaraos ng piyesta nito. Umaasa na marami ang bibili para malaki ang kanyang kikitain. Sa pagsama ko kay JB sa kanyang pagtatrabaho, kinausap ko rin ang mga bata sa paligid na kumuha sa aking atensyon. Napansin ko ang mga batang ito na may kanya-kanyang hawak na ilang kandila upang maipagbili sa mga taong papasok sa simbahan. Tuwing kailan ka nagtitinda ng kandila?
Tuwing may piyesta po. Minsan po sa 13 po tuwing linggo. Minsan po kapag araw po ng Pasko, piyesta, sa ano po kami, piyesta, hindi po kami sa 13.
Bakit mo naisipang tumulong sa pagtitinda?
Gusto ko lang po tumulong.
Bakit? Ano bang trabaho ng magulang mo?
Nagtitinda po ng accessories tsaka po mga laruan.
Ilan kayong magkakapatid?
12 po. Dalawa pa lang po nakakapagtapos.
Ilang taon na kayo nagtitinda ng mga paninda niyo?
Tagal na po.
Ilang taon ka nagsimula magtinda ng kandila?
Mga 5 po or 6.
Hanggang kailan mo balak magtinda?
Hanggat gusto ko po.
Tuwing kailan kayo nagtitinda ng kandila?
Pag may mga piyestahan po.
Bakit kayo nagtitinda?
Kasi po, para po may pambili po ng pagkain.
Bakit? Ano bang trabaho ng magulang niyo?
Ano po? Nagtitinda lang po ng laruan.
Ako yung akin po, nagtitinda lang po ng kandila.
Kandila po.
Ay yung mga kapatid niyo, nagtitinda rin?
Opo, ako po may kuya. Dalawa po ate ko, siya po isa lang po.
Asan sila ngayon? Andito rin ba?
Wala.
Nandun po yung akin. Ako po yung yung inano po din niya.
Yun si
Jack.
Sa pagtitinda niyo naman ng kandila, nakakabili ba kayo ng mga pagkain? Ganun?
Ako.
Opo. Kaya po ako nag-iipon ng pera. Kasi po, bibili po ako ng bike. Tagal na po kami nagtitinda ng kandila.
Ilang taon ka ba noon nung una kang nagtinda ng kandila?
Ano lang po, yung una ko po ay kinder.
Ngayon, anong grade na kayo?
Grade 2 po ako, siya po grade 1. Grade
Sa murang edad nila Fiona, Jaisel at Charlotte, maaga silang namulat na tumulong sa kanilang magulang. Habang ang ibang bata ay naglalaro, sa edad na 5, sila ay nag-umpisa ng kumayod. Sumapit na ang alas 4 ng hapon, nagtitinda pa rin si JB at mas marami pa siyang ginagawang cotton candy, umaasang mauubos ito sa gabi. Kinagabihan, mas dumami na ang bumibili ng cotton candy. Mabilis na naubos ang paninda ni JB katulad ng bilis na pagsapit ng takip silim. Kung noong umaga ay natatakpan si JB ng makulay niyang paninda, ngayon ay nababalot na siya ng ilaw na nagmumula sa tindahan niyang tricycle. Nakapanayam namin si JB na taga Buenos Aires, Indang. Sa edad na 7 ay nagsimula na siyang magtinda at ngayong 13 na siya, huminto siya sa pag-aaral.
So, ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima. Lahat kayo trabaho.
Kapatid ko po sa
Nag-aaral ba yung dalawang kapatid? Ilan taon sila?
isa po yung 9, yung isa po yung 6.
So, ikaw, pang ilan ka sa magkakapatid?
Pangalawa,
Pangalawa. Yung panganay, ilan taon?
18 po.
18. Nag-aaral pa rin?
Hindi na po.
Hindi na. Kasama mo sa pagtatrabaho. Cotton candy rin, no?
Mais po.
Saan kayo mostly nagtitinda?
Dito po talaga
Sa Indang? Pero sa saang lugar mismo?
sa baybayan lang po. Minsan po dito sa mga ibang lugar, dito ay
Sa Ikuit.
opo, kung saan hindi po kami nakakabenta.
Pero nakakalabas kayo ng Indang?
Nakakalabas po.
Nakakalabas.
Pag ano po, pagpatak ng mga 7, ay mga March ata yun, lahat po nasa Batangas.
Paano yung pwesto nyo? Agawan ba siya o...
Parang ganun po, parang akong agawan.
Ah, so dapat maaga pa lang, nakapwesto ka na. So sa isang araw, mga nagkakamagkano ka?
Ngayon po, naka 2.7 po.
2.7? Ah, okay, no? Isang araw lang yun. Pag walang piyesta,
Minsan po, pagsabayan lang po sa
1,000.
panggastos-gastos na po lang sa
Ano naman yung mga na-miss mo nung nag-aaral ka pa?
mga class po.
Mga classmate mo na-miss mo.
Ang kulitan po namin pag napasok.
Kulitan mo. Pero nakakausap pa sila.
Opo.
Kaibigan mo pa rin. So ano yung nagtulak sa'yo na magtinda?
Kasi po yung mga magulang ko, simula po pagkabata, naghahanap buhay. Kaya po, tinutulungan ko po sila para may pang-araw-araw lang sa
Anong plano mo pag lumaki ka na? Pagpapatuloy mo pa rin ba yung pagtitinda mo? Pagpapatuloy mo pa rin.
Opo. Kaya hindi naman po eh. Naghahanap po kayo bago nag-aaral. Pinubig ko lang po kasi. Kaya pinagsasabi ko lang po yung pag-aaral dapat po.
Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon ngayon na pag-aaralin ka, pagpapalit mo ba yun sa pagtatrabaho mo ngayon?
Opo.
Pagpapalit.
Ayon sa Batas Republika bilang 9231, ipinagbabawal nito ang mga trabahong maaaring magdulot ng panganib, pinsala sa kalusugan at edukasyon ng mga kabataan. Ang batas na ito ay naglalayong alisin ang pinakamalalang anyo ng child labor at magbigay ng mas malakas na proteksyon sa mga batang nagtatrabaho. Mahalagang maunawaan ang pagkakaiba ng child labor at child work. Ang child labor ay isang anyo ng pang-aabuso sa mga bata. Ito ay hindi lamang labag sa batas, kundi nagdudulot rin ng pinsala sa kanilang kalusugan at kinabukasan. Sa kabilang banda, ang child work ay maaaring magkaroon ng positibong epekto kapag isinasagawa ito sa tamang oras, kondisyon, at hindi nakakaapekto sa kanilang kalusugan at edukasyon. Maaari itong maging oportunidad para sa mga batang matuto ng responsibilidad at makatulong sa kanilang sariling kaunlaran. Kaya naman ang pagtatrabaho ni JB sa kanyang murang edad ng mahigpit 12 oras kada araw ay labag sa batas.
Ako po si Irish Ann P. Alvarez. Nakatira sa 40 years old, nakatira sa Barangay San Andres 2. Grade 8 po. Sa Dasmariñas East National High School.
Pagdako naman sa Barangay San Andres 2 sa bayan ng Dasmariñas, Cavite ay matatagpuang abala si Irish sa kanyang trabaho. Siya ay tumutulong maghugas ng mga pinggan na pinagkainan ng iba't ibang tao at magtiklop ng mga telang gamit para sa pinapasukan niyang catering services. Sino yung mga kasama mo sa bahay?
Kapatid ko po, tas papa ko po.
Nasabi mo kasi na yung papa mo lang yung kasama mo sa bahay. Nasaan naman yung mama mo?
Ano po, nasa Cebu po. Tas ilang araw lang po nagulat kami. May iba ng kasama. Tas yun po. Sinabi lang po ng tita ko.
Eh, ilan kayong magkakapatid na nandito?
6 po kami. Yung isa dala niya po. Bali 5 na lang po kami nandito.
Ano yung pinagkakakitaan ng papa mo?
Ano po, sa construction po.
Paano ka napunta sa ganyang trabaho?
Para makatulong po sa papa ko po.
Sino yung nagpasok sa'yo sa trabaho?
Si Ate Beng. Pinuntahan niya po ako. Sa tutulungan daw po siya. Tapos yun po.
Yung pag-aaral mo ba, may mga pagkakataon ba na hindi ka nakakapasok dahil kailangan mo magtrabaho?
Meron po. Nung Miyerkules po. Ganun. Ano po, para po may pagkain po. Minsan po kasi wala kami pagkain dito kaya nagtatrabaho na lang po ako.
Ano naman yung nagtulak sa'yo nung nakita mo yung pamilya mo na kailangan mo na magtrabaho?
Mahirap po. Kasi po yung wala pong pagkain dito. Tapos yun, ako na lang po dumidiskarte para makakain po sila.
Kung papapiliin ka sa pag-aaral o sa pagtatrabaho, ano yung mas pipiliin mo?
Pag-aaral po. Ano po, gusto ko po maging chef po. Gusto ko po luto, ganun, sa catering po. Para makakatulong po dito sa pamilya ko.
Eh ano ba yung meron sa pagtatrabaho na wala pag nag-aaral ka?
Kasi po kumikita po dun sa pagtatrabaho.
Magkano ba yung kinikita mo pag nagtatrabaho ka?
Minsan po, 300. Ganun po.
So magkano yung kinikita ng papa mo?
Ano po, 3K po. Tapos yung ilaw po, nasa 1.5. Tapos yung ano po, tubig, nasa 500 po. Tapos yung renta po dito, 2.5. Tapos yun.
May natitira pa ba doon?
Wala na.
Pero meron bang nangyari na hindi ka kinukuha sa trabaho dahil bata ka pa?
Wala naman po. Hindi ko naman po naramdaman na bawal kasi kinukuha naman po nila ako. Sila po umano sa akin.
Isa sa mahalagang bahagi ng kultura sa Pilipinas ay ang pagtatrabaho ng mga bata. May ilang kabilang sa lipunan ang mga tumitingin sa mga bata na nagtatrabaho ng may paghanga dahil sa kanilang sipag at husay sa trabaho. Sa dyaryo, TV at iba pang media, ipinapakita ang mga batang ito bilang inspirasyon at halimbawa ng matatag na loob sa gitna ng kahirapan. Madalas isipin ng nakararami ng mga batang nagtatrabaho ay simbolo ng pag-asa at sipag ng Pilipino. Pero sa likod ng romantikong imahe, may mga pangyayari rin na hindi maganda sa kanilang kalagayan. Ang pagtatrabaho nila sa murang edad ay kadalasang dahil sa kahirapan, hindi pagkakaroon ng sapat na edukasyon at kapos sa oportunidad.
Para sa akin kasi, nakakaawa. Imbis na nag-aaral sana sila, nagtatrabaho. Ngayon, dalawa naman kasi yan eh. Kaya nagtatrabaho dahil tumutulong sa magulang. Kaya nagtatrabaho dahil walang pang-aral ang magulang. Kahit sabihin natin gusto mag-aral, pag nakita yung sitwasyon ng buhay ng magulang nila, pipilitin din maghanap buhay. Kasi marami nga sinasabi, nag-aaral ako, wala naman kaming kakainin sa hapon.
Bata pa kasi ako nagtatrabaho na ako. Kaya yan naman ang ayaw ko sa mga anak ko. Gusto naka-school sila. Gusto ko nag-aaral sila. Kasi mahirap. Mahirap yung hindi mo ma-enjoy yung pagkabata. Stressful sa bata. Sa akin, sana tulungan ng gobyerno. Kasi yun lang nakikita kong solusyon para, kasi mag-start naman yan sa barangay. Kasi sa mga barangay, nalalaman kung sino yung mahirap ang buhay, sino yung nasa middle class, sino yung okay naman ang buhay. Para sa akin, tingin ko, tulungan ng gobyerno.
May mga bata na hindi nagnanais na magtrabaho. Gusto lang nilang maglaro, mag-aral, at maging malaya sa responsibilidad ng mundo ng paggawa. Ang gipit na kalagayan ng kanilang pamilya ang nagtutulak sa kanila upang maging bahagi ng labor force sa maagang yugto ng kanilang buhay. Ito ay isang realidad na sumasalamin sa pangangailangan ng suporta at oportunidad para sa mga kabataan, upang sila ay patuloy na mangarap at maabot ang kanilang mga inaasam na magandang buhay sa hinaharap. Sa likod ng mga ngiti at tingkad ng kulay ng mga pananaw ng mga kabataang ito, may ilang mga bata na nagtataglay ng mga sakripisyo at pag-aalay ng kanilang kalayaan para sa pangarap ng kanilang pamilya. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Yan ang kasabihan na iniwan ng ating pambansang bayani na tumatak sa isipan ng marami sa atin. Inilalarawan nito na ang kabataan ang siyang may kakayahan na ipagtanggol ang ating bayan laban sa maruming sistema sa ating bansa. Ano nga ba ang maaaring gawin para sa mga kabataan kagaya ni Irish at JB? Patuloy pa rin kayang magnanais sa mga bata na magtrabaho na lang dala ng kahirapan? Malaking tanong pa rin hanggang ngayon ay, paano kung tayo mismo ang tumutulak sa kanila na makipagsapalaran sa murang edad? Hanggang kailan nga ba sila utusan ng kahirapan na kumayod pa?